Hello mga kalakay, nandito tayo ngayon sa may Kite Beach, Dubai. At tayo'y magbibilang ng mga bulb. Ito yung mga pendant light na yan. Kailangan natin bilangin lahat at ay yung mga nawawala, kailangan ma-replace. Dahil ang papalapit na yung pagbubukas ng aming area dito mga kalakay. Tapos yung mga wiring niya, kailangan asikasuhin ulit. Ayan, ang aakyatin na naman ni Lakay. Yung iba kasi dito naapektuhan nung umulan. Kaya kailangan natin i-rectify na naman dahil ay ihanda ang pagbubukas muli itong susunod na buwan.